Jemem, gumising ka na. Hmm, bakit ako gigising? Aga-aga pa eh. Dahil kailangan mo pang pumasok. Ha? Ha? Sheesh! Pasukan na. Ang bilis, di ba? Parang kahapon lang naglalaro ka lang ng online games o nagbabakasyon. Pero ngayon biglang pasukan na. Like, tapos na ang masasayang araw mo. Oras mo na para mag-aral ulit. Di ba? Mabubuhay na naman ang mga nabubulok nating utak niyan. Jemem, one plus one. Uh, three, ma'am.
Ayan, di ka kasi nag-aaral. Mali-mali na sagot mo. Napakadali naman.
Kailangan na naman natin ihanda ang napakaraming alarm na to para lang magising tayo. Hays.
Bu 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 bu.
Huh? No oras na. eight oh one. Yawa, late na ako. Kahit ilang alarm pa gawin mo, sa panghuling alarm ka talaga magigising eh. Huwag na lang tayo magpuyat mga pal. Oo, wag na. Gabing-gabi na, Jemem. Ba't gising ka pa rin? Hindi, tulog na ako. Kinukupal mo ba ako?
At syempre naman, hindi mawawala ang katahimikan sa unang pasukan o first day of school. At tingin ko the best yan, maliban na lang kung magkakakilala na yung iba o may kakilala ka.
Ay, pang tahimik ah. Wala ba magkakakilala dyan? Good start na rin siguro to.
Uy, Jemem, magkaklase tayo.
We?
Yun no. Ay, gagi, di ko akalain magiging magkaklase pala tayo dito, Jemem.
Swerte naman ito, magiging magkakatabi pa tayo, tapos ang pares pa tayo ng room, no?
Tapos dito pala tayo, magiging magkatabi pala tayo.
Saan kaya yung iba?
At dito pala sila, ano pala ni ma'am yung mga ulit.
Dapat naging kaklase din natin sila.
Oy, first day na first day of school. Ang ingay yung dalawa dyan sa gilid. Manahimik muna kayo saglit at makinig sa akin.
Well, okay lang naman makipagdaldalan mga pal. Huwag nyo nalang lakasan para di magalit yung teacher, no? At kung wala naman kayong kakilala, ay goods lang din yan dahil makikilala at makakasundo mo rin naman sila. Dahil nga, lahat kayo magkakaklase ay magiging magkakapatid. Magkakapatid? Pero ba't may magjowa dito? Ay, pabayaan mo sila! Ahem. At ihanda mo na ang mga gamit mo dahil ang gamit ng isa ay gamit ng lahat. Pera mo ko ballpen. Uy, pera mo ko nito ha.
Ako penge papel.
Pera mo correction. Takting yan, wala bang mga gamit tong tao na to? At dito na rin magsisimula o magkakaroon ng grupo-grupo o matatawag nating Circle of Friends. Andyan yung matatalino, andyan yung mga mahilig magpatawa, andyan din yung mga gusto makipagkaibigan lang, at andito lang ako nag-iisa. De, joke lang. At mga pal, makipagkaibigan kayo sa lahat at sa mga taong madadala kayo paangat, hindi pababa. Iwasan nyo yun ha.
Kung alam niyo naman ang tama at mali, dapat ginagawa niyo yung mali, di ba? Hindi, joke lang. And syempre, kung anong grade man kayo ngayon, elementary, junior high school, senior high school, o college, ay huwag natin kalimutan magsaya o mag-enjoy. Huwag natin masyadong pahirapan ang mga sarili natin at tayo mag-enjoy din paminsan-minsan kasama ang mga kaibigan natin. Oh, sulitin na natin to mga pal. Jemem, tara, papasok na tayo. Ah, sige, andyan na. At yun, salamat sa panonood mga pal. Kung nag-enjoy kayo kahit konti naman, ay i-hit nyo na yung subscribe at like button dyan, no? Para naman sumaya din ako eh, no? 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 Hindi, good luck sa ating lahat na papasok mga pal. Magiging busy na naman ang mga buhay natin. Ha, ang hirap nun. Pero sa mga gusto magpa-shoutout dyan, comment na lang kayo kung gusto nyo lang naman. Bye-bye. Love ya.